So ayun nga pala guys, for today's video, usapan nagbabalik tayo. Papalit natin stem ng aking mahiwagang bike na kung saan ay eto. Ayusin ko pa to at bubukas natin ito gamit ang aking mahiwagang mga pambukas ng uh, bike. I mean, ng gamit. So gamitin na natin ito na lang. So, buksan natin to. Stem. Sheesh. Ganda. Ayan. So yung binili ko nga pala ngayon is a one thirty millimeter na seventeen degrees. So yung sa akin kasi one twenty millimeter, tapos matte yun. Ito glossy na. Ayan. Makita nyo, sulit, ganda. May grasa na rin pala yung mga bolts ito. So okay na ito na nagagrasa natin mamaya. <clears throat> So sisimulan natin, natatanggal natin itong handlebars. Tsaka ito kasi alis natin, maalis natin to para matanggal natin buong stem. Kuha lang kayo ng allen. Ayan. Kailangan nyo lang four millimeter para dito. Tama lang pala. So una, alisin ko lang to para kahit pa paano ayos pa rin. Sisimulan natin tanggalin itong buong handlebars. So ayun guys, pinakain pa ako kaya medyo nawala ako. Pero back to back to building na ulit. I mean, back to pagkakabit. Eh, may grasa pa to eh, goods pa eh. Ito, hindi ko alam kung goods pa. Kasi parang parang may crack o kung ano man eh. Kaya bumabaon to. Mukhang okay pa naman guys, no? Nakakaba lang, baka mamaya biglang whoosh, mapapalit tayo bigla ng carbon stem eh. I mean, ng carbon handlebars eh. Delicates. Okay, now time to remove this. So, magkamali ako. five pala dapat yung kukunin natin imbis na to. So, yung five, pwedeng ito lang to. Ayan. Hindi mo siya dapat ganun ka, ano.
Yan. So, <laughs> ano to, bali, Chris Fix style. Out with the old and in with the new. Glossy na one thirty millimeter. Ito, one twenty lang. Ito, one thirty. Pareho siyang negative seventeen. Ito, glossy. Ito, matte. So, natin yung pasok nito. Luwagan pala muna natin, guys. I mean, half glossy, half matte yung frame ko. So, yun. Ah, bagay naman. Siguro. Maybe. Nakagitna na kaya to? Nakagitna na. Nice. So, na-test drive ko na nga rin pala yung <clears throat> Everest. Ayos naman sa akin tong one thirty. Medyo bumagay. Sakto naman. Ngayon, papalitan naman natin ito. Actually, naisip ko pang putulan na itong aking handlebars, pero magpapalit rin naman kasi ako ng carbon susunod, so baka stick na muna ako dito. Puputulan na lang natin, I mean sorry, papalitan na natin ito ng Audi grips. So, kailangan tanggalin muna natin to. Straight tanggal na to. Ngayon, ginagawa ko kasi, ilalagay ko lang ito usually ng alcohol. Sa may camera. Yan, lalagay ko ito usually ng alcohol dito, dito, para dumulas. Para kahit paano, eh, maayos pa rin. Pero, ayun. Ngayon, bebenta nga pala natin itong Uno stem ko. So, hanap tayo ng buyer niyan mamaya. Sana may bumili agad. Kaya guys, kung gusto niyo, four fifty lang naman yan. Baka lang gusto niyo. Yun, no? Audi grips. Gusto natin ito saglit. Tapos kakabit lang natin to. Oopsies. Yun, no? Audi. Mas bumagay. Konting diin na lang ito mamaya, guys. Ito naman kabila ayusin natin.
So ayun nga no guys, nakabit na rin yung ating Uno stem na sobrang <laughs> haba, tas itong ating ano. So uh, salamat sa panonood nga pala ng video na to guys. Magbabalik tayo sa mga <laughs> susunod na video sa pag-update nitong ating Monte Pico Everest. So ayun, salamat guys. Goodbye.